Ayan, so what's up mga idol, nandito tayo sa hapong ito. Ayan, tayo magdidilig na naman sa mga halamang gulay. Ayan, like and share at paki-comment sa comment section. Ang di pa nakasubscribe, subscribe na para sa ganun ay tuloy-tuloy ang iyong panonood sa aking mga ganitong mga ginagawa bilang nagagarden. At mga eggplant mga idol. And eggplant and tomato. Tomato. Thank you so much po sa walang sawang support and Facebook page. Thank you, thank you. At maraming salamat sa lahat sa walang sawang suporta. Manood kayo mga idol sa mga ganitong mga ginagawa. At bilang nagagarden sa school, sa gulayan, sa paaralan. At taos puso ako nagpapasalamat sa lahat at thank you, thank you so much to all and supporters and subscribers. And thank you so much your support me. Thank you, thank you, and God bless you all. And shout out Luzon, Visayas, Mindanao, sa man sulok ng mundo. Shout out sa ating kapwa mga YouTuber. I think here in my work is my little garden. Yes. Thank you so much and support me. Thank you, thank you. Once again, thank you so much and support my Facebook page Leo Vlogs, and follow your Facebook page.
And Toto the Great and my partner in garden.
Ano naman, nagkuha siya yata nito eh.
Ha?
Kumuha ba siya ng talong?
Wala, hindi siya kumuha. Yan o, kunin mo na yan. Sayang yan.
Nakakuha ng talong kasi parang wala naman.
Ayan o. Yan, mga yan, yan. Yan, at saka to. Yan, bata pa yan. Ano, haba na yan. Sarap yan pampirito to, no? Yan, tomato. Yan, big head. Tomato again. Yan, eggplant. Sa talong.